Guys, ito, kung ika'y magpapabakod, kailangan mo mapanood at malaman ito. Kasi para hindi ka magaya sa akin at masayang ang pinagpaguran at ginastos mo. So guys, talagang nakakapanghinayang. Napakalaki po ng ginastos ko dito sa isang bakod na to at ngayon patitibag lamang dahil sa pagkakamali natin sa pagpapabakod. Ito naman ngayon at magpapagawa tayo ng panibago. So ito po, yan, 31 meters po yung haba na yan. At yan, itong nakita nyo lumang bakod na yan, titibagin lamang po yan dahil po sa pagkakamali ng bakod. At gawa nga raw po ng ating muhon ay lumihis, pumasok sa ating pagkakagawa. So inayos na po natin yan at yun nga, yung tama, yung siya nga natin patutupad at yung mali ay itatama natin para walang pag-uusapan na marami at magkakaroon tayo ng peace of mind. So marami pong nagtatanong dito sa unang in-upload natin na wala daw po bang muhon nung ako ay nagpabakod. Meron po yan, meron. Simula po doon sa dulo hanggang dito, pinak sa endpoint ko po dito. Pumasok nga raw po yung aking pagbabakod dito sa right of way nila. So pinakita naman nila sa akin yung relocation certificate at okay naman na tayo at inayos na lang natin para walang diskusyonan. Siyempre sa una, magre-react tayo dahil hindi tayo papayag. Pero at the same time, bandang huli, eh, marirealize natin na maaaring magkamali tayo at itatama natin yung mali. Ganun na lamang po ang ating gagawin. So talagang maraming magsasabi na dapat binayaran na lang daw ito. Sinubukan po natin yon, pero kailangan po talaga kasi nila yung daan nila. Nahihirapan po kasi silang pumasok dito sa sasakyan para lumuwag ito. Eh, inilagay na natin sa tama. So kung bago tayo magpapabakod, kailangan siguraduhin muna natin yung sukat ng ating muhon, yung mga end-to-end point. At yun nga, ipa-relocate muna natin na updated. Kasi kahit na daw po yan eh dati nang may muhon. Ayan, may mga lumang muhon na. Yan ay naghingi tayo ng advice sa isang engineer or surveyor. Eh dapat daw po talaga ipa-relocate muna para sigurado bago magpabakod or humingi ng fencing permit. Yan po. Yan po ang unang-una nating nakuhang lesson dito sa pagkakamali natin na ito. Ito na nga, day 4 po itong ating pagpapabakod na to. Sa mga nagtatanong po yung mga sukat-sukat ng bakod, ganyan, bibigyan po natin ng isang video yan na yan lamang po ang ating topic para po mas malinaw. At the same time, yung pong gastos natin dito, maibabahagi ko po sa inyo. Updated ngayong October 2025 para magkaroon din po kayo ng idea. So ayan po, hanggang doon po yan sa dulo. Ayan, so abangan nyo po yung mga susunod nating video. Lalo na yung dapat natin gawin bago tayo magpabakod. Yan, hihingi tayo ng payo sa isang geodetic engineer na lisensyado.